So, yun ang aming villa na nakuha. Hindi ko alam kung anong pangalan ng villa na to. Pero twinning yung villa. Yan, twinning yung villa. Parang third floor. Para paliit ng paliit. Yan, papasok na tayo everyone. Yan, si Ate Letty. Yan ang ating villa. Bongga. Alan?
Ay! Bayaran na raw yung villa.
Babayaran na daw agad ang villa, everyone. Yes, Ibrahim! Manage ma Ibrahim. So, yan. So, yan, merong ano, tas ito. So, buksan.
Maganda naman ang loob. Parang bagong gawa.
So, ayan, it's a new one. Tapos ito naman yung kabilang kwarto. Yan. Ken. Ah, buksin naman ito. Tapos ito dito. What is the wifi in here?
You can use that. Where's the
Yes, so pataas tayo everyone.
The fridge? The
So ito yung nakuha namin villa. So hanggang third floor. So ito yung una. Yan. So ito yung unang nakuha namin villa. So meron ding tresim. So ayan. Maganda naman yung villa. Then may ito yung CR. Yan, ito yung CR. So maganda yung CR niya. So ito yung unang room. And then ito yung sunod na room. Yan. Yan, ito yung sunod na room. So bali tatlo to. Yan. And then meron din siyang CR. Yan. So dito, bubuksan muna natin. Yan. So yan ang CR. So maganda yung CR niya.
Wow.
Yan. Sa taas, ano pong meron sa taas? So sarado na yata siguro to sa taas. Rooftop na to sa taas. Sarado na sa taas. Rooftop, rooftop na, pero sinarado na. Maganda to. Para ito yung sinabing 1.5. Ito ba yung 1.5 o ano? Alan? Oh. Maganda to. Oh.
Wow.
Malawak, malaki.
So, ayan. Hoy, anong wifi?
Sabi ko, Chris, mga senior citizen doon sa baba.
Yes. Ako kasi dito. Yan. So, na-tour na. So, ano naman masasabi nyo? Huwag na tayo na maging mapagmayaman.
Okay na. Ang masasabi namin ay thank you dun sa nagpa-birthday.
Yes. Nasaan ang ano? Ang on and off nito? What's the wifi in here?
Ay, ito daw, oh.
Where's the...
Misbar. Zay Misbar Wi-Fi.
Nasa yung ano natin?
F O or
For the Bella and the bus tomorrow.
N N N or po?
Ano? Ah,
Yeah, to the. Okay, so this is it. Ayan, may TV.
Yeah.
Is it working, this one? Oh, ang ref kaya. Oh, nagana ba ang ref? Lagi na lang tayong pahirapan sa ref, di nagana. Oh, yan, okay. May microwave, may oven, kompleto. So, yan, naka-okay na. So, saan tayo?
The room of the senior citizen.
Ay, sa taas na naman ako.
Ilan? Tatlo yung sa taas nila.
So, yan. So, yun lang everyone. Thank you so much.